Mga kababayan, magandang araw sa inyong lahat. Ngayon, pag-usapan natin ang isang isyong hindi lang basta tungkol sa citizenship, kundi tungkol sa pambansang seguridad, krimen at ang hinintay nating pagkilos mula sa Malacañang. Anong tunay na kwento sa likod ng veto ni Pangulong Bongbong Marcos sa House Bill eight eight three nine? Sino si Li Duan Wang, aka A K A Mark Ong, at bakit siya itinuring na clear and present danger? Kung gusto niyong malaman ang buong katotohanan, manatili kayo dyan dahil dito ito ang pinakamalalim, pinakadetalyadong pagsusuri sa inyong, inyong makikita. At oo, kung nagustuhan ninyo ang ganitong klase ng talakayan, i-hit ang subscribe button at i-on ang notification bell para hindi kayo makaligtaan ng susunod nating expose. Una sa lahat, bakit nga ba binet, binito ni Pangulong Bongbong Marcos Junior ang House Bill eight eight three nine? Sa isang press briefing, sinabi ng Malacañang na ang desisyon ay batay sa dire consequences at clear and present danger na dulot ng Chinese national na si Li Duan Wang. Ah, pero teka mga kaibigan, anong ibig sabihin nito? Hindi naman basta-basta nagbibigay ng ganitong pahayag ang Pangulo. Ayon kay Presidential Communications Office Undersecretary Claire Castro, ang veto ay tungkol sa pagprotekta sa sanctity ng pagiging Pilipino. Pero bakit nga ba napakahalaga ng issue ito? Ito po ha, kailangan natin protektahan ang mga Pilipino including P R R D, ha? Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Ang tanong, ano ang mga alarming warnings na ito? At bakit si Li Duan Wang ang sentro ng kontrobersiyang ito? Para mas maunawaan natin, balikan natin ang konteksto. Ang House Bill eight eight three nine na isinulong nina Albay Representative Joey Salceda at Negros Occidental Representative Juliet Marie Ferrer ay isang naglalayong bigyan ng legislative naturalization si Li. Pero hindi ito ordinaryong aplikasyon, ha? Sa Senado, nineteen na senador ang bumoto pabor dito, maliban kay Senador Risa Hontiveros na nag-iisang tumutol. Bakit? Anong alam ni Risa na hindi alam ng iba? Mm-hmm. Mga kababayan, si Senator Risa Hontiveros ang naging boses ng katotohanan dito. Siya naglabas ng mga dokumento at ebidensya na nagdudulot ng pag-alala tungkol kay Li Duan Wang. Pero bago natin talakayin ang mga detalye, isang paalala. Ang pagiging Pilipino ay hindi basta-basta ibinibigay. Kaya nga naman, bakit natin ibinigay si Pangulong Rodrigo Roa Duterte dyan sa The Hague? Ayon kay Undersecretary Castro, ito ay isang pribilehiyo, ha? Hindi karapatan. Kaya naman kapag may mga red flags, dapat talagang suriin natin ng mabuti. At ang mga red flags na ito, oh mga kaibigan, hindi lang bandera ang mga ito, parang buong parada na.
Kung hindi niyo pa kilala si Li Duan Wang, A K A Mark Ong, oras na para ipakilala natin siya sa isang larawang ibinahagi ni Senator Risa Hontiveros sa kanyang Facebook page. Makikita si Li kasama si Duan, Duanren Wu na tinuturing na utak sa likod ng POGO Hub sa Porac, Pampanga na niraid ng mga otoridad noong nakaraang taon. At dalawang ito, mga kababayan, ay magkasama sa isang casino launch sa Clark Freeport, Pampanga. Coincidence? I don't think so. Ayon kay Senator Hontiveros, si Li Duan Wang ay isang junket operator at kasosyo ni Duanren Wu. Duanren Wu, isang Chinese fugitive na umano'y nagpondo sa POGO Hub na nagpag-aari ni dating Bamban Tarlac Mayor Alice Guo. At hindi lang yon ha, si Wu ay bahagi rin ng Whirlwind Corporation na bumili ng property para sa isa pang POGO complex sa Porac, Pampanga. No, pero teka mga kaibigan, hindi pa tapos ang kwento. Hindi po ba ang Porac, ha? Taga dyan po si Senator Lito Lapid. Bakit po natin kailangan pang iboto si Lito Lapid? Si Lee ay may koneksyon, no? Din sa Yatai Spa, wow, spa, na pag-aari ni She Zhijiang, isang Chinese national na, na inaresto sa Thailand matapos magmalaki na siya raw ay Chinese spy. At ang pinaka nakabigla, si Lee ay miyembro ng Philippine Jinjiang Jusui Association na umano'y may kaugnayan sa United Front Work Department ng Chinese Communist Party. Kung iisipin natin mga kababayan, parang script ng isang spy thriller ito, di ba? Pero ito ang katotohanan, mga kaibigan at mga um, nakakabahala, no? Si Li Duan Wang, ah, sa mga opisyal na dokumento sa Securities and Exchange Commission ay nagpakilala bilang Pilipino si Mark Ong, multiple taxpayer I Ds, mga kaibigan. Anong ginagawa natin dito? Nagpapanggap, nagtatago, o sadyang may mas malalim na motibo? Si Senator Risa Hontiveros na siyang nagbunyag ng mga impormasyong ito ay nagsabi na ang pagtatago ni Li ah, ng mga detalyeng ito ay bad faith at hindi siya mali. Kung ikaw ay mag-a-apply ng citizenship, bakit kailangan magsinungaling? Bakit kailangan itago ang tunay na pagkatao? Ang sagot, mga kababayan, ay simple. May mga bagay siyang ayaw nating malaman. Ngayon, pag-uusap, pag-usapan natin ng mas malalim na issue, ang Philippine Offshore Gaming Operators o POGO. Sa mga hindi pa nakakaalam, ang POGO ay may mga online gambling operators na legal na pinapayagan sa Pilipinas. Pero marami sa ito, sa mga ito napatunayan sangkot sa illegal na aktibidad mula human trafficking, money laundering, hanggang sa cybercrime. At sa gitna ng mga ito, naroon si Li Duan Wang. Ayon sa Senate investigation na pinangungunahan ni Senator Hontiveros, ang POGO Hubs tulad ng mga Porac at Bamban. Tignan nyo ha, Porac. Tandaan nyo po, ang Porac ay nakadikit sa pangalan ng Lito Lapid. So kailangan, bakit natin kailangan iboto ang Lito Lapid? Huwag na po natin iboto yan. At ay hindi lang yan, basta gaming sites ha.
Ang mga ito ay sentro ng organisadong krimen. At sino mga pangunahing tauhan? Mga tulad ni Duanren Wu at syempre si Li Duan Wang. Pero bakit nga ba napakalaking issue ang POGO? Dahil mga kaibigan, hindi lang ito tungkol sa sugal. Ito ay tungkol sa pambansang seguridad. Isipin nyo ito ha, isip, isip, kung ang isang dayuhan ay may koneksyon sa mga illegal na POGO ay bigyan ng citizenship, ano ang mangyayari? Magkakaroon siya ng legal na karapatan na magnegosyo, magmay-ari ng lupa at maging bahagi ng ating sistema habang posibleng magpa- nagpapatuloy ang kanyang mga aktibidad sa labag na batas. Kaya naman sinabi ni Pangulong Marcos na ang pagbibigay ng citizenship kay Li ay clear and present danger at hindi siya nagkakamali. At dito nga pumapasok ang tanong, bakit ha, labing siyam na senador ang bumoto pabor sa bill na ito? Anong hindi nila nakita o sadyang may ibang dahilan? Hindi natin sinasabi may masamang intensyon ng mga senador, pero ang kakulangan ng malinaw na justifikasyon sa bill ayon sa mismong ulat ay nagdudulot ng pag-alala. Si Senator Risa lamang ang naglakas loob na tumutol at salamat sa kanya. Salamat! May naiwasan natin ang isang potensyal na sakuna. Ngayon, mga kababayan, balikan natin ang desisyon ni Pangulong Bongbong Marcos Junior Sa kanyang veto message, sinabi niya na hindi niya maaaring baliwalain ang babala ng mga national agencies at ito ang, ang mahalaga. Mga kaibigan, ang Pangulo ay hindi nagpadalos-dalos. Siya ay nakinig sa ebidensya, sa datos at sa katotohanan. At ang katotohanan ngayon, si Li Duan Wang ay hindi karapat-dapat maging Pilipino. Si Senator Risa Hontiveros ay nagbigay pugay sa desisyon ng Pangulo at sinabi niya na ito ay <laughs> demanded by the weight of, of available evidence. At totoo yan, ang veto ni Marcos ay hindi lamang tungkol sa isang tao. Ito ay tungkol sa pagprotekta sa ating bansa mula sa mga individual na maaring magdulot ng pinsala. Ito ay tungkol sa pagpapakita na ang pagiging Pilipino ay hindi binibenta o ipinamimigay ng mga dubious interest. Tandaan nyo, ang Pilipino ay hindi ipinamimigay. Ang tanong ko, bakit Pangulong Marcos, bakit binigay mo si Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa ibang bansa? Pero hindi pa tapos ang laban, mga kaibigan. Ang veto ni Marcos ay isang hakbang pasulong. Pero ang isyu ng POGO at ang mga dayuhang sangkot dito ay nananatiling hamon. Kaya kailangan natin maging mapagmatsyag. Kailangan natin suporta na mga tulad ni Senator Risa Hontiveros na hindi natatakot magbunyag ng katotohanan. At higit sa lahat, kailangan natin tiyakin ng mga gobyerno ay mananatiling tapat sa interes ng sambayanang Pilipino. Mga kababayan, ang kwento ng Li Duan Wang at ang veto ni Pangulong Bongbong Marcos ay hindi lang tungkol sa isang bill o isang tao. Ito ay tungkol sa ating pagkakakilanlan bilang Pilipino, sa ating seguridad bilang bansa, at sa ibang paninindigan laban sa krimen at korupsyon. Kaya naman ang hamon ko sa inyo, hamon ko sa inyo, magmalasakit, magtanong at maging aktibo sa pagbabantay ng ating bayan.
Kung nagustuhan nyo to mga kababayan, ang malalim na pagsusuri natin ngayon, huwag kalimutang i-like ang video na ito, i-share sa inyong mga kaibigan, at syempre i-subscribe ang ating channel, hashtag WokwithLan, i-on notification bell para updated kayo sa mga susunod nating talakayan. At kung may opinion kayo tungkol sa isyong ito, i-comment sa baba. Gusto namin marinig ang inyong saloobin. At bago kami magpaalam, isang huling tanong, anong masasabi niyo sa mga senador na bumoto pabor kay Li Duan Wang? Anong susunod na hakbang para tuluyang maalis ang POGO sa ating bansa? Sabihin niyo yan sa amin dahil kami, mga kababayan, ay magpapatuloy na paghukay ng katotohanan. Hanggang sa muli, mga kaibigan, ako ang inyong lingkod at ito ang inyong channel, hashtag WokwithLan, para sa katotohanan at hustisya. Magkita-kita tayo sa susunod na episode.